로빈슨 크루소가 배가 난파가 되어서 외딴 섬에 생활을 하면서 절망에 빠질 만한 어떤 상황이 되었지만 고향으로 돌아가야 되겠다는 그 생각을 가지고 무의미한 시간을 보내지 않았습니다.
Nang nawasak ang barko ni Robinson Crusoe, kinailangan niyang manirahan sa isang isla kung saan walang nakatira. Maaari sana siyang mahulog sa kawalan ng pag-asa. Gayunman, sa halip na aksayahin ang kanyang oras, inisip niyang, dapat akong bumalik sa aking bayan. Gumawa siya ng palayok mula sa luwad at nag-alaga ng mga ligaw na kambing.
진흙을 이겨서 그릇도 만들고 야생 염소를 사육도 하고, 그러다가 이제 마침내 삼십오 년 만에 고향으로 돌아온다는 스토리가 있습니다만, 여러분들이 만일 무인도에 로빈슨 크루소처럼 혼자 살게 되었다는 상황이 오게 된다면 그 무인도에서 잘 먹고 잘 살기 위해서 노력할 겁니까?
Kalaunan, pagkalipas ng tatlumpu't limang taon, nakabalik si Robinson Crusoe sa kanyang bayan. Kung mabubuhay kayo ng mag-isa sa isang isla, kung saan walang nakatira gaya ng nangyari kay Robinson Crusoe, susubukan niyo bang kumain at mamuhay na lang ng mabuti sa islang yon? O susubukan niyo bang mabuhay hanggang sa sandaling sagipin kayo?
아니면 부족하는 그 순간까지만 연명하기 위해서 사실 겁니까? 거기서 영원히 살려고 로빈슨 크루소가 수고하고 애썼던 것이 결코 아니었습니다.
Ang layunin ni Robinson Crusoe ay hindi na gugulin ang kanyang buong buhay sa islang yun magpakailanman.
이와 마찬가지로 우리도 영원한 고향이 있습니다.
Gayun din, mayroon tayong walang hanggang bayang pinagmulan. Kaya naman, sa halip na magsikap na mamuhay para sa mga makalupang layunin, hindi ba dapat tayong magsikap na mamuhay para sa mga makalangit na layunin?
그렇다면 이 땅의 목표를 가지고 살기보다는 하늘의 목표를 가지고 사는 우리가 되어야 되지 않겠습니까?